Pagod na Lakers mapapalaban sa kanilang second night ng back-to-back game. Umpisa natin ang ating video mga KaDribol sa katanungang ito. Maipagpatuloy kaya ng Lakers ang mainit at maganda nilang paglalaro ngayon na babiyahe sila upang kalabanin ng team ng Memphis Grizzlies sa darating na Huwebes? Sa dalawang gabi, naipost ng Lakers ang highest point total ng kanilang prangkisa since nineteen eighty-seven na nagsimula sa kanilang naging panalo laban sa Indiana Pacers sa score na one hundred fifty one hundred forty-five. Ang sumunod ay nang mahabol naman nila ang nineteen points na kalamangan ng Milwaukee Bucks sa may fourth quarter sa mismong tahanan ng Bucks. Sa isang thrilling na double overtime game na naipanalo ng Lakers itong Miyerkules sa score na one hundred twenty-eight one hundred twenty-four. Mapapahanga ka talaga sa comeback na nagawa na ito ng Lakers dahil sa game na iyon, hindi naglaro si LeBron James dahil sa kanyang injury sa paa. Sa pagkawala ni LeBron, ginawa ng ilang key players ng Lakers ang dapat nilang gawin. Si Anthony Davis ay nakapag-register ng thirty-four points at twenty-three rebounds. Maging si Austin Reaves ay nag-step up din na siya ay nagkaroon ng triple-double performance, twenty-nine points, fourteen rebounds at ten assists. Hindi rin nagpahuli si D'Angelo Russell sa kanyang twenty-nine points at twelve assists. Sa buong game, halos inisip na ng karamihan na hindi na makakalamang pa ang Lakers hanggang unti-unti na silang nakalapit. At nakuha nila ang kanilang unang kalamangan sa game sa pamamagitan ng three-pointer ni Spencer Dinwiddie na may higit dalawang minuto pa sa unang overtime na sila ay lumamang sa score na one hundred eleven one hundred eight. Na-shoot naman ni D'Lo ang dalawa niyang tira sa free throw sa pagtatapos ng unang overtime at nadala niya ang game sa second overtime nito kung saan nakuha na nga ng Lakers ang panalo. Sampung games na lang ang natitirang game para sa Lakers sa regular season at pangsyam pa rin sila sa standings ng Western Conference. At kung ngayon na matatapos ang regular season, ang Lakers ang mag-host sa magiging laban ng pangsyam at pangsampung pwesto sa may play-in tournament na ang pangsampu sa ngayon ay ang team ng Golden State Warriors. Iyon ay magiging rematch ng last year semifinals, Lakers versus Warriors. Sa magiging laban naman ng Lakers sa Huwebes sa game nila laban sa Grizzlies, iyon ang second night ng kanilang back-to-back. Ang magiging alalahanin lang natin dito mga KaDribol ay ang malaking mga minuto na nailaro ng mga key players ng Lakers sa naging laban nila sa Bucks. Si Davis fifty-two minutes, si D'Lo fifty minutes at si Reaves naman ay forty-eight minutes. Pero ang maganda rito, maglalaro na raw si LeBron sa magiging laban nila sa Memphis. Isa pa sa magiging problema ng Lakers ay ito, ang Grizzlies ay galing naman sa sapat na pahinga na one game lang ang inilaro nila sa huling apat na araw na nakalipas. Kaya't kung susumahin natin mga KaDribol, LeBron James plus mga pagod na key players ng Lakers laban sa nakapahinga ng maganda ng Memphis Grizzlies, hindi magiging madaling laban ito para sa Lakers. Kaya't ang tanong ay, magawa kaya ng Lakers na makalusot at makuha ang panalo laban sa Memphis sa kalagayan nila ngayon? Sana nga ay makaya nila dahil sampung games na lang ang natitira sa kanila sa regular season.